Oh, alam niyo naman, basta holiday, mataas ang crime rate. Kaya kailangan mag-iingat tayong lahat. Ako, nawala na ako ng wallet. Sana huli na yon, okay?
I-check nyo kaya yung kwarto ni Daldalita. Malamang makikita nyo yun doon. Nung dumating naman yung mga yan, saka lang naman nagsimulang magkawala ng mga gamit dito, no?
Pigilan mo ko, Bobby. Naku, pigilan mo talaga ako. Tutukain ko talaga yung hinayupak na aso na yan.
Steady ka lang, Daisy. Nakikita na lang tayo dito. Alam naman natin na wala tayong ginagawang masama.
Lord God, thank you po sa mga binigay niyo sa aming pagkain. Thank you po kanila Lola Barbara, kanila Mommy Demi, at kay Daddy Ashton po. At saka thank you din po sa mga kaibigan kong hayop, na sila Mother Daisy po, si Bobby, at saka po si Diana. At saka higit sa lahat, thank you po kay Tatay Mateo. Sana po i-bless niyo po siya. Amen.
Hoy, anong ginagawa mo dyan?
Sir, ma'am, yung security guard po natin, may nahuli daw pong tao na umaali-aligid sa labas.
Baka yun yung kumuha ng wallet ko.
Mami, sandali lang ah. Daldalita, kumain ka lang dyan, ha?
Oo.
Babalik
Ako bahala. Don't worry. Anything else you want?
Sir, nahuli ko po to, trespassing.
Mateo!
Kilala niyo po siya, sir?
Oo. Si Doc Mateo yan eh. Anong ginagawa mo sa kanya?
Pasensya na po, sir. Hindi ko alam na bisita niyo pala siya. Akala ko magnanakaw. Kaya hinahinala ang kilos.
Ano bang ginagawa mo dito?
Plano ko lang hong bisitahin si Daldalita. Tagal ko na hindi nakikita eh. Baka naman pwede makita anak ko.
Hindi, Mateo. Hindi mo siya pwede makita. And for your information, hindi mo siya anak.
Demi.
Ano ba? Sinasabi ko lang naman yung totoo.
Ako'y nakikiusap sa inyo. Ay, hindi naman ako manggugulo. Hindi ko siya tatakas. Hindi ko agawin sa inyo. Baka pwede makausap lang si Daldalita.
Daldalita's fine. She's in good hands. Kaya makakauwi ka na.
Huwag niyo naman gawin sa amin ni Daldalita. Kayo yung mga foster parents lang naman ah. Kung tutusin eh, wala kayong karapatan na ipagdamot sa akin yung bata. Dahil hindi naman kayong tunay na magulang.
At hindi ka rin niya tunay na magulang. Kaya hindi ako papayag na makita mo pa si Daldalita. Kung kailan naman na unti-unti siya napapalapit sa amin, tsaka ka darating. <laughs> Hindi. Hindi ako papayag.
Ma'am, gusto niyo po ba tumawag ako ng polis?
Sige. Ipakulong niya yung lalaking yan.